Lahat nga ba ng panalangin ay sinasagot ng Diyos? Ang tanong na ito ay maaaring matanong sa panahon na tayo'y naghihintay ng sagot sa ating panalangin sa gitna ng pagkabigo, alinlangan at kahinaan. Dahil sa karamihan ng tao ay naniniwala na lahat ng panalangin ay sinasagot ng Panginoon at lahat ng gusto natin ay ipagkakalob ng Diyos dahil siya'y mabuting Diyos. Pero yun nga ba talaga ang tugon ng Diyos sa ating mga panalangin? O may sagot ang Panginoon na hindi? Ating balikan ang kwento sa lugar ng hardin ng Getsemani. Makikita natin sa kwento ng Panginoong Hesus, God in the flesh, kung saan nanalangin ang Panginoong Hesus, nagpawis ng dugo at umiyak sa kanyang Ama sa langit. Sa Mateo chapter twenty-six verse thirty-nine, ang sabi, Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Panalangin ito ay sinambit ng anak ng Diyos, humingi ng paglampas ng paghihirap sa krus ng Kalbaryo. Ngunit makikita natin sa istorya kung ano ang naging tugon ng Ama sa langit, isang malaking hindi. Bakit? Dahil ang kalooban ng Diyos Ama ay ang kanyang anak ay magdanas ng hirap at pighati upang pawiin ang kasalanan ng mundo sa krus ng Kalbaryo, upang maglaan ng kaligtasan sa bawat tao. Makikita natin sa panalangin ng Panginoong Hesus, hindi siya tinugon ng Ama sang-ayon sa ating mga inaasahan na ang lahat ng ating panalangin ay tinutugon ng Panginoon o ng ating Diyos Ama sa langit. At huwag din natin kalimutan ang istorya kay Apostol Pablo. Ang taong ito ay malaki ang naiambag sa sulat ng Bagong Tipan at ipinahayag ang mabuting balita sa iba't ibang lugar sa Asya. Makikita natin na meron din siyang pinagdadaanan sa kanyang buhay. Makikita sa Second Corinthians chapter twelve verse seven to nine na tinutukoy ang isang tinik sa laman, isang problemang patuloy na nagpapahirap sa kanya araw-araw. Siya'y nananalangin sa Panginoon ng makaikatlong beses upang ito'y mawala sa kanyang buhay. Ngunit ang sagot ng Panginoon ay hindi. At dinugtungan pa nga ng Panginoon ang katagang, ang biyaya ko'y sapat para sa iyo. Makikita natin na hindi palaging oo ang sagot ng Panginoon sa ating mga panalangin, especially kung ang ating mga panalangin ay hiwalay sa dakilang kalooban niya. At kung ang anak ng Diyos at ang kanyang lingkod na si Apostol Pablo ay nakaranas ng sagot sa panalangin na hindi, naniniwala akong tayo din ay makakaranas ng ganitong sitwasyon. Dahil tulad nila, may mga panalangin tayo na hindi makakabuti sa atin bilang mga mananampalataya at hindi mapaparangalan ang pangalan ng Diyos. Kaya kung meron man tayong panalangin na hindi tinugon ng Diyos, huwag tayo magtampo sa Diyos dahil mayroon siyang mas mainam na plano para sa ating buhay, kung saan tayo ay lalago at madadakila ang pangalan ng Diyos sa buhay natin. Lagi nating alalahanin na ipagkatiwala ang ating buhay sa Diyos na nakakaalam ng mabuti para sa ating mga buhay.